Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, miyembro ng Dawlah Islamiyah arestado sa Maguindanao del Sur. Mangingisda sa Batanes kusang isinuko ang one hundred sixty-six million pesos na hinihinalang shabu. Labor groups binatikos ang Kongreso at Administrasyong Marcos sa kabiguang maipasa ang wage hike bill.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng mga otoridad ang isang hinihinalang miyembro ng Dawlah Islamiyah o D I sa Barangay Kaya-Kaya, Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur noong hapon ng Hunyo twenty-five ayon sa ulat ni Brigadier General Jaysen de Guzman ng PRO-BAR. Kinilala ang suspect na si Abu Usama na may apat na warrants of arrest para sa kasong murder, illegal possession of firearms and explosives at carnapping. Lahat ay walang piyansang inirekomenda. Si Osama isa umanong founding member ng D I Socsargen Magid Group at kalaunay sumanib sa D I Hassan Group noong twenty nineteen. Hindi siya nanlaban sa operasyon ngunit itinanggi ang mga paratang laban sa kanya. Kasalukuyan siyang nakakulong sa C I D G Maguindanao at ihaharap sa mga korte. Ang pagkakaaresto kay Usama ay kasunod ng engkwentro sa Mamasapano nang mapatay ang dalawang miyembro at dalawa naman ang naaresto. Isang sako na naglalaman ng dalawampu't limang pakete ng hinihinalang shabu at tinatayang aabot sa one hundred sixty-seven million pesos ang kabuuang halaga ang isinuko ng isang mangingisda sa Basco, Batanes noong Hunyo twenty-five, dos mil twenty-five. Kwento ng mangingisda, natagpuan niya ito sa baybayin ng Sitio Malatanyud, Barangay Chanarian noong June nineteen. Inireport sa barangay chairman at agad namang nakipag-coordinate sa pulisya at concerned agencies. Ayon sa P D E A Batanes, ang bawat pakete ay tumitimbang ng halos isang kilo at may nakalagay na Daguanyin Refined Chinese Tea. Isinailalim ng P D E A sa inventory at markings ang mga ebidensya at dadalhin ngayong Hunyo twenty-six sa laboratorio ng P D E A sa Tuguegarao para sa pagsusuri. Kinalampag ng labor groups mula sa National Wage Coalition ang Kongreso at ang Administrasyong Marcos Junior sa kabiguan nitong iimplementa ang taas sahod sa kabila ng pag-aproba sa magkahiwalay na panukala sa parehong kapulungan. Giit ni Attorney Luke Espiritu ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino o B M P, ang pagtaas ng pasahod ay hindi magdudulot ng inflation. Bagkus ito ay magbibigay daan sa pag-unlad ng ekonomiya. Binatikos naman ng Kilusang Mayo uno ang anilay pagbibigay prioridad ng gobyerno sa interes ng mga korporasyon. Hinimok ng labor groups ang upcoming twentieth Congress na unahin ang wage hike bill. Sa nakaraang Kongreso, inaprubahan ng Senado ang bill na naggagawad ng one hundred peso daily increase noong Pebrero twenty twenty-four, habang inaprubahan ng House of Representatives ang two hundred peso version nito lamang Hunyo four. Ngunit bigong ma-adapt ng parehong kapulungan ang alinman sa mga panukala bago magtapos ang Kongreso ngayong buwan, dahilan para tuluyan itong mabasura. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.